Hello! What's up mga kasinet? Magandang gabi. Mayroon na naman akong ipapasilip na umpisang project version three. Ngayon, ang gagawin ko dito, dalawang uri ng apoy. Ah, may splash proof at saka may ordinary. Itong, itong ordinary, dito sa top, gawin kong singkwenta na butas sa taas. Tapos yung splash proof, ibang klase yung nozzle niya. Tapos yung diameter ng chamber natin, eight. Tapos yung nozzle natin, double nozzle, ah, six millimeters ang kapal ang nozzle niya, six millimeters oh. Double nozzle ito. Tapos mayroon siyang downspout. Pagka umapaw, mayroon siyang downspout na sasahurin na lang natin sa gilid. Ah, ibang, iba na namang design. So ito, pag naapawan, mayroon siyang downspout sa gilid. Kaya kasi dito pag umapaw kasi ito eh, magkalat dyan yung tubig banda dyan, kaya punas ka ng punas. Pero ito, pag umapaw man ng tubig sa sentro, ah, mayroon tayong downspout, parang gutter, parang alulod ng bahay, mayroon siyang downspout para doon mo lang sasahurin. So ito, perfect na to kasi isang buwan na mahigit namin ginagamit. Inobserbahan namin kung worth it ba talaga siya. Ah, magbabaga ba? Hindi talaga, pwede ito i-recommended talaga ito na pang commercial. Pang commercial talaga ito dahil ang lakas ng apoy talaga niya, para siyang kasing matatalo pa niya yung gasol. Ayan o guys, yan yung mga kasinet. Talagang pang commercial ito. O, ang, ang lakas ng apoy. Pero yung butas dyan, kukunti lang, ilan lang yung butas. Pero paglabas dito, gumanda na yung apoy. Kaya ito, abangan nyo mga kasinet version three. Ah, dalawang klase yung uri ng no, apoy. Dalawang klase din yung nozzle. Mayroon siyang lower and upper flame pagka ordinary. Pero pag splash proof, isa na lang, isang, isang klase lang, wala siyang lower and upper. Ah, steady na lang siya sa lower. Hindi natin lagyan ng top holes. Pero pag ordinary, mayroon siyang nozzle sa gitna, mayroon pang nozzle sa gilid, automatic, mayroon pa siyang downspout. So ito, stainless. Stainless siya. Uh, ang kapal niya is eight millimeters stainless. Tapos yung pinaka-nozzle niya, yung isang nozzle is six millimeters, six millimeters. Tapos ito, schedule forty. So ang combination nito, matindi ng combination nito kasi mayroon siyang downspout parang bahay. Para pag umapaw, sasahurin mo na lang sa isang sulok. Uh, pag umapaw, ganyan lang mga kasinito.
Ayan, ayan oh. Sasahod na lang tayo sa gilid. Mayroon downspout dyan. So, abangan nyo yung version three natin. Talagang pagandahin pa natin at saka kung sa Bisaya pa, gawin na natin kahibulungan. Kung sa Bisaya pa. Kung sa Tagalog, kababalaghan. Paano natin uh, pinag-isipan. So, ganyan mga kasinit, oh, ang kusinero ko. Ang tindi yung apoy. Talagang blue na blue. Ang nipis lang niya, oh. Yan yung mga kasinit yung apoy niya. So, napatunayan ko na ito na pang commercial pwede. So, hindi ko pa ito dinemo nga sa, hindi ko pa dinemo to sa maraming tao. So, pag mayroon lang mga palabas, pwede ko tong i-demo kasi ibang klase talaga itong apoy. Hindi siya nagbabaga kahit mag, kahit, kahit ilang oras mong operasyon, hindi siya nagbabaga kasi yung butas, uh, natuklasan natin yung butas na hindi ma-overheat ang kalan natin. Yung chamber natin hindi ma-overheat, hindi na over temperature. Wala siyang, wala siyang, hindi siya nagbabaga, oh. Kahit sinubukan ko diretso apat na oras eh, kung kung iba lang, ibang kalan ni apat na oras operasyon eh, nagbabaga na. Ito wala. Ganyan pa rin yung apoy. Tapos mayroon naman tayong carbon breaker. So, yun pala ang, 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 ang ano pala, mga kasinit, ang sekreto pala sa nozzle pala. So, pag pinadamihan mo, gumanda pero magbabaga. So, ayan ang sekreto pala. Na, nakuha ko na yung sekreto. Kaya ako hindi na po magbubutas ng marami kung para lang sa ganitong design. Mayroon din ano, pwede mo rin paramihin ang mga butas pag open. Pag ganito siya ka-open, pwede mong lagyan ng maraming butas dito. Uh, ordinary flame talaga yon. Ito nga eh, bala ko dito eh, fifty na butas sa taas. Makikita natin kung gaano karami ba yung fifty na butas. Eh, malaki naman yung ano natin eh, chamber. Di otso. So abangan nyo guys mga kasinit. Ah, mayroon siyang downspout, exit ng tubig. Tapos ganyan siya. Kalaki yung chamber natin. So ito, pag mamalaki na natin to na subok na oh. Ayan oh. Grabe kanipis ang apoy oh. Wala siyang ano, di siya nagbabaga talaga. At saka hindi nagbabago yung apoy. So ang nipis. So abangan nyo guys. Ang version three, kakababalaghan na. So hanggang dito na lang, pasilip na natin kasi Pasingit-singit lang ito. So sakaling magawa natin kung ano bang kalalabasan. Eksperimento pa rin tayo. Oh, yan nagliliyab mga guys, mga kasinit, oh. Talagang ang ninipis, pinong-pino talaga siya. So ginawa natin na ang pressure, ang pressure ng apoy, hindi siya yung hindi siya yung lakas na lumabas dito, kasi pag lumakas, lakas ang labas na sa butas, pangit ng apoy. Para siyang napupwersa, tapos mag, pag tumagal nagbabaga yung chamber.